Ang operasyon na kanilang tinatawag na Savory Death ay gamit ang mealworm beetle. Ito ay dahil nagawang maunawaan ng ating bida ang pinagmulan o ugat ng allergy ni Jin Daesung at ito ay sanhi ng isang bagay, ito ay ang tropomyosin na isang bahagi ng protina ng kalamnan. Ang tropomyosin ay karaniwang matatagpuan sa halos lahat ng hayop, ngunit naiiba ito sa bersyon ng mga vertebrate na halos 90% ang pagkakahawig sa tao, at yung mga nasa invertebrate ay mas malayo ang pagkakatulad kaya nagiging sanhi ito ng allergic reaction. At ang pinakaimportante sa lahat, ang mealworms ay sagana sa tropomyosin na mas higit pa kesa sa mga hipon o mga alimango. Makalipas ng ilang minuto pabalik sa istorya ay mapapansin natin ang pagbukas ng pinto. Ito ay si Gupei na nagbabalik sa silid na dala na ngayon ang inutos ng ating bida na mga mealworm beetle, na siyang ikinatuwa ng ating bida. Pagkatapos nito ay nagpatuloy sila sa kusina kung saan inilabas ni Soryong ang mga mealworm beetle at agad na pinakuluan. Kasunod nito ay dahan-dahan niya ang mga itong inihagis sa isang mainit na kawali. Mayat maya pa ay ang pagkaluto nitong mga mealworm kung saan kaagad itong inihanda ng ating bida sa isang pinggan. Pagkatapos noon ay ang pag-alok niya sa lahat na tikman nila ang piniritong mealworm, na siyang ikinagulat ng grupo kaya napatanong sila kung gusto ba nito na ito ay kanilang kainin. Ito'y pinasang-ayunan ni Soryong habang inunguya ang kanyang niluto sabay sabi na ito ay malasa na parang mani, mabango, at ito ay may kaaya-ayang panlasa. Dahil sa sinabi nito ay kaagad namang kumuha ang Beggar Emperor kung saan dahil napansin ito ng dalawang babae ay kaagad rin ang mga itong sumunod. Mabilis na inilagay ni Huayon ang isang piniritong mealworm sa kanyang bibig para ito'y tikman, at matapos niya itong manguya ay labis na lang ang kanyang naging pagkagulat dahil hindi niya inaasahan na ganito ito kasarap. Samantala sa tabi ay nabibiglang natanong ng Beggar Emperor kung papaano naging ganito kasarap ang lasa ng isang insekto. Dahil sa mga naging reaksyon ng mga tumikim ay natuwa ang ating bida at napaisip na lang na syempre ito ay masarap. Ito ay dahil sikat itong pagkain sa nakaraan niyang buhay kung saan itong insekto ay tinaguriang natty larva dahil magkalasa ito sa mani. Saad pa ng Beggar Emperor na ito'y masarap at lahat pero papaano nito mapapatay ang bastardong si Jin Daesung, na may tuwang sinagot ni Soryong na hindi ba't sinabi na mismo ng matanda na nagkakaproblema ang katawan ng bastardo pagkatapos na makakain ng alimango o hipon. Dagdag pa niya na ang isang bagay na walang panganib sa isang tao ay maaaring maging lason sa iba. Kasabay ng pagpapaliwanag niya na ang mealworm beetle ay may parehong allergens tulad ng nasa alimango at hipon kaya ito ay lason para sa kanya. Nauunawaan itong bagay, ikinumpara ni Huayon na ito ay kagaya rin ni Yingying na sensitibo sa lason ng mga bubuyog.
Pagkatapos noon ay ang pagsabi ni Soryong na durugin itong mga mealworms ng pino, ihalo ito sa ibang putahe dahil ang tanging epekto lang nito ay nagdadagdag ng kaunting lasa ng mani kaya walang magsususpecha na ito ay isang asasinasyon gamit ng lason. Dahil sa pagpapaliwanag ni Soryong ay natawa ang Beggar Emperor at nagsaad na kaya pala ito ay kanyang tinawag na Savory Death. Wika pa ni Soryong na kapag mas marami ang kanilang inilagay, mas tiyak ang epekto kaya ito ay kanilang ipunin. Gayunpaman mayroong problema dahil hindi nila alam kung saang pagkain nila ito ilalagay. Nang bigla na lang inagaw ni Naok ang kanyang atensyon sa pagsasabi habang inaangat ang kanyang isang kamay na mayroon siyang ideya. Si Soryong na nagtataka ay natanong kung mayroon nga ba at ano itong bagay. Kaya nagpaliwanag si Naok na sa bahay pasugalan, kadalasan inihahain ang pagkain na tinatawag na lundagon kaya papaano kaya kung isingit nila ang giniling na mealworm beetle sa loob nito, subalit dahil hindi ito pamilyar sa ating bida ay natanong niya kung ano itong pagkain. Muling ipinaliwanag ni Naok na ito ay gawa sa malagkit na kanin na napupuno ng matamis na red bean paste, at ang labas nito ay pinapahira ng syrup at binabalot ng bean powder. Kaya kung ito ay kanilang ihahalo sa dinurog na mga mealworm beetle, walang makakapagsabi o makakaalam ng pagkakaiba nitong pagkain. Napaisip naman si Soryong habang nagpapalabas ng masamang ngiti na ito'y perpektong recipe sa pagkabulunan hanggang kamatayan habang kumakain, at ito ay mainam na uri ng asasinasyon. Nang bigla na lang napasigaw si Naok na hayaan siya nilang magluto ng lundagun dahil hindi niya mararamdaman ang tunay na kalayaan kung hindi siya makakapaghiganti gamit mismo ng kanyang sariling mga kamay. Ito'y pinasang-ayunan naman ng Beggar Emperor sa pagsasabi na ang paghihiganti ay dapat gawin ng sariling espada. Dagdag pa niya na para sa isang kagaya nitong bastardo, ang pagkamatay gamit ng rice cake na binudburan ng dinurog na insekto ay isang nararapat na pagwawakas sa kanya. Dahil dito ay nagsabi si Soryong na kung ganoon, siya ay pupunta sa may-ari ng bahay pasugalan at aalok na magdadala ng babaeng panlibang kung hahayaan siya nitong magtrabaho sa kusina ng isang araw, kaya nagsaad rin si Huayun na siya ay sasama sa lamesa ng sugalan upang mapanatili itong bastardo na si Daesung sa kanyang pwesto. Dahil sa naging plano ng grupo ay napangiti ang ating bida at naisip niya na ito ay perpekto, kung saan habang napupuno ito ng pananabik at nagpapalabas ng masamang mukha ay dagdag pa niya na ito'y nagsisimula ng mabuo, isang planong hindi ng bastardo kailanman matatakasan. Pagkatapos ng ilang araw ay bumalik tayo sa sentro ng bayan sa bahay pasugalan na Golden Phoenix Gambling House. Dito sa loob ay makikita natin ang target ng grupo na si Jin Daesung na naglalakad sa isang pasilyo habang mayroong hawak na supot na napupuno ng pera at kasama ang isang gwardya na mayroong malaking pangangatawan. Dali-dali naman siyang binati ng may-ari ng gusali sa pagdating nito, subalit pinagsabihan niya lang na wag na itong bumati at kaagad na magdala ng alak at babae sa kanyang paboritong upuan.
Bagamat nanghingi ng kapatawaran ang may-ari at ipinaliwanag na ang inuupuan nito ay nakuha na ng isang napakaimportanteng bisita, na nagtatakang natanong ni Daesung kung ano ang ibig nitong sabihin. Nang siya ay makapasok ay mabilis na naagaw ang kanyang atensyon. Ito ay dahil kaagad nitong napansin si Huayon at Soryong na naglalaro ng sugal sa isang lamesa na napapalibutan ng ibang tao na nanunood. Hindi naman magawang makapaniwala ni Daesung na ang napakagandang babae na tinaguriang nakalalasong bulaklak ng angkan ng Tang ay nandito. Kaya dali-dali siyang lumapit sa batang babae at kaagad itong binati sabay sabi na hindi niya inaasahang makikita ito sa ganitong klaseng lugar. Bagamat nagkunwari lang itong si Huayon na hindi siya kilala at natanong kung sino siya. Nahihiya namang nagpakilala itong bastardo bilang si Jin Daesung na siyang ikatlong anak ng Great Harmony Sect, sabay pagpapaliwanag na noon ay inimbitahan niya ito subalit marahil hindi niya na ito ngayon naaalala. Ngunit sa kalagitnaan ng pagsasalita nito ay maririnig natin ang pagsigaw ni Soryong sa pagsasabi na ito'y kanyang nakuha, nagpapahiwatig ng pagkapanalo niya sa sugal. Kaagad namang bumaling ang atensyon ni Huayon sa ating bida at kaagad itong pinuri kaya naiwan na nakatunganga itong si Daesung sa kanyang kinatatayuan. Hindi alam kung sino itong katabi ng nakalalasong bulaklak ay tinanong niya sa kanyang gwardya kung sino ito, na sinagot nito na mayroong nagsasabi na mayroon na itong kasintahan o fiancé kaya marahil siya itong tinutukoy nila. Labis naman ang pagkabigla ni Daesung nang malaman na mayroon ng fiancé itong magandang babae. Kasunod noon ay hindi siya makapaniwala na ang kapares nito ay isang payat na bata at naisip na kahit siya ay hindi pa naranasang makahawak ng isang napakagandang babae tulad ng nakalalasong bulaklak. Nang bigla na lang nag-iba ang mukha nito dahil muli niyang naalala ilang taon na ang nakakaraan sa bayan ng Song ang batang babae at sinabi na ito'y hindi masama. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng nakakadiring mukha, na kung hindi lang sana ito nagpumiglas ng todo ay hindi niya ito aksidenteng mapapatay, at nakakapanghinayang dahil ang mas maganda nitong ate ay wala noong araw. Nang bigla na lang itong umupo sa lamesa kung nasaan ang dalawang bata na siyang umagaw ng kanilang atensyon. Kasunod noon ay ang pagsasabi ni Daesung na isang karangalan ang makita ang kasintahan ng nakalalasong bulaklak at natanong kung papaano kaya kung silang dalawa ay magtagisan, na buong loob na tinanggap ng ating bida. Kumpiyansa sa kanyang sarili habang nagpapalabas ng masamang ngiti, naisip ni Daesung na ito ay isang magandang oportunidad, ito ay dahil lubusan niya itong ipapahiya at gagawing nakakatawa. Subalit pagkaraan lang ng ilang sandali ay mapapansin natin ang pag-iba ng mukha ni Daesung kung saan siya ngayon ay pinagpapawisan ng husto at parang hindi makapaniwala sa mga pangyayari. Habang nagtitipon ng maraming bilang ng supot na napupuno ng barya sa tabi ng ating bida ay nagpatuloy naman si Huayon sa paghiyaw sa tabi nito dahil sa pagkakapanalo niya ng paulit-ulit.
Samantala si Daesung ay napaisip lang na ito'y imposible, ito ay dahil patuloy lang siyang natatalo sa loob ng 2 oras kung saan ang kalahati ng kanyang pera ay nagawa ng maubos. Maya't maya pa ay ang pagsasabi ni Soryong habang may buong tuwa na hinahawakan sa kanyang bisig ang kanyang mga napanalunang pera na tingnan nila ang oras dahil kailangan na nitong umalis, na agad lang na pinasang-ayunan ni Daesung. Kaagad namang umalis ang grupo kaya wala nang may nagawa itong bastardo kundi ang manginig sa tindi ng kanyang galit dahil sa kahihiyan na kanyang nakuha. Ngunit pinakalma niya ang kanyang sarili dahil ito ay kaunting malas lamang at nagsabi na ang ginawa nitong pagpokus sa buong oras na yun ay nagdulot ng pagkagutom sa kanya. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nito patungo sa katabi nilang lamesa dahil sa pagsasabi ng isang lalaki na itong lundagon na kanyang kinakain ay mas lalong masarap ngayong araw, na sinagot ng katabi nito na ito nga ay mas masarap pa kesa sa ibinibenta sa merkado. Kumuha naman ang kanyang kasamang gwardya para ito rin ay matikman, kaya interesadong malaman ni Daesung kung ito ba talaga ay masarap gaya ng sinabi ng mga kalalakihan, na pinasang-ayunan ng kanyang gwardya dahil mukhang espesyal ang pagkakagawa nito ngayon at inalok itong kanyang pinagsisilbihan kung gusto din ba nitong kumain. Hindi naman nag-atubili itong si Daesung at kaagad na kumuha ng isa para ito'y tikman. At matapos niya itong nguyain ay naisip niya na tunay nga itong masarap dahil habang patuloy niya itong nginunguya ay mas nalalasahan niya ito. Nang bigla na lang nagbago ang ekspresyon na lumabas sa kanyang mukha dahil sa nararamdaman niyang kakaiba. Kasunod nito ay ang kanyang panghihina kung saan mabilis itong natumba sa kanyang inuupuan at nahulog sa sahig na siyang ikinabahala ng kanyang gwardya. Napahawak naman si Daesung sa kanyang leeg dahil hindi na siya makahinga kung saan ngayon ay tumutulo na ang laway sa kanyang bibig at sipon sa kanyang ilong. Dahil sa malaking kaguluhan na nagaganap sa loob, pansin natin ang pagbabalik ni Soryong, ni Huayun at ni Gupei na nagmamadaling tumatakbo habang nagkukunwaring nagtatanong kung ano ang nangyari. Kaya pasigaw na ipinaliwanag ng kanyang gwardya na ang kanyang pinagsisilbihan ay kumain lang ng lundagun at bigla na lang natumba. Nang makalapit ang ating bida ay inutusan niya itong lalaki na tumabi dahil kanya itong susuriin, subalit patuloy lang sa pagsasalita itong gwardya na manatili itong kanyang pinagsisilbihan sa kanila. Sa tindi ng kanyang nararamdaman ay napahawak bigla si Daesung sa ating bida at nagpakiusap na siya ay sagipin nito, ngunit natigilan itong lalaki dahil sa kanyang napapansin. Ito ay dahil bigla na lang nag-iba ang ekspresyon sa mukha ni Soryong kung saan ngayon habang siya ay nagpapalabas ng masamang mukha at panliliit sa kanya, natanong na lang nito kung naging angkop ba sa panlasa nito ang lundagun. Wika pa ni Soryong habang pinagmamasdan ang nakakaawang sitwasyon ng bastardo, na ang kasalanan na nagawa nito sa bayan ng Song ay ipinagdadasal niya na pagsisisihan nito hanggang sa kanyang kabilang buhay. Hindi alam kung papaano itong nalaman ng batang lalaki, bigla na lang hinigpitan ni Daesung ang kanyang pagkakahawak sa ating bida pero hindi na sapat ang lakas nito dahil sa kanyang masamang pakiramdam.
Pagkatapos noon ay malakas na paghawi ni Soryong ng kanyang kamay sabay sabi na mukhang nakakaramdam ito ng matinding pagdurusa. Dagdag pa niya na kung ang pasyente ay kumikilos ng marahas ay hindi niya magagawang mailipat ang kanyang internal energy kay Daesung kaya nagutos siya sa lahat na ito'y kanilang hawakan. Habang hawak-hawak siya ng mga tao sa kanyang paligid ay wala namang nagawa si Daesung kundi ang mapasigaw sa sakit ng kanyang nararamdaman dahil sa matinding allergic reaction. Bagamat kahit na ganoon ay nagpatuloy lang si Soryong sa pag-uutos na mas lalo pang higpitan ng mga kalalakihan ang paghawak sa kanya, na siyang mas lalo lang na nagpalala sa sitwasyon nitong bastardo. At sa gayon, ang natitirang lasa ng mani ang naging huling alaala nito sa kanyang buhay. Matapos ng pangyayari di kalaunan ay lumipat bigla ang eksena sa isang damuhan na mayroong mahahabang halaman. Dito ay mapapansin natin ang dalawang matandang mag-asawa na nagsasabi na alagaan nilang mabuti si Naok dahil ang nakakaawang batang ito ay maraming pagdurusa na tiniis sa kanyang puso sa buong panahong ito, na may respetong pinasangayunan ni Soryong kasabay ng pagsasabi na siya ngayon ay parte na ng pamilya ng Tang kaya hindi nila kailangang mag-alala. Ang tagpong ito ay bago sila bumalik sa teritoryo ng angkan ng Tang kung saan sila ay huminto muna sa bayan ng Song upang magawang dumalaw ni Naok sa puntod ng kanyang nakababatang kapatid. At ang bagay patungkol kay Jin Daesung, sa kabutihang palad ay naayos ng tahimik. Ito ay dahil sa karaniwan ay nagsasagawa sila ng pagsisiyasat sa lason o nagtatanong sa mga tao sa paligid. Subalit dahil si Daesung ay isang anak na pinaalis sa kanilang pamilya, hindi nila ito ginawa upang maiwasan ang pagkalat ng balita. Habang pinagmamasdan ni Soryong si Naok sa harap ng puntod ng kanyang kapatid, pansin nito ang pag-iyak niya ng todo habang nanghihingi ng kapatawaran dahil matagal ang inabot ng kanilang paghihiganti. Nang bigla na lang itong napahawak sa madamong lupa ng puntod habang patuloy na nanginginig, kasunod noon ay ang naiiyak niyang pagsabi na kung sana ay umuwi lang siya ng maaga ng ganoong araw at patuloy na nanghingi ng kapatawaran ng paulit-ulit. Bigla namang naagaw ang atensyon ng ating bida sa kanyang mga naririnig. Ito ay dahil bigla na lang tumunog ang mga crickets kung saan napasabi siya na kahit ang mga ito ay umiiyak, na naiiyak din lang na pinasangayunan ng kanyang kasintahan na si Huayon. At doon nagawang magsalita ni Naok, sinabi niya na ang paghuni ng mga cricket ay parang tinig ng kanyang kapatid na babae. Kaya habang patuloy na pinagmamasdan ni Soryong ang paglagay ni Naok ng kanyang regalo sa puntod ng kanyang kapatid ay naisip niya na sa mismong tagpong yun kung ano kaya ang mga bagay na ibinulong ng kapatid ni Naok sa kanya. At doon sa mahapon na tanawin sa gitna ng damuhan ay makikita natin ang pagwawakas ng kanilang paghihiganti at ang pagkakaroon ng hustisya ng kanyang kapatid upang makapagpatuloy si Naok sa bagong kabanata ng kanyang buhay.